Hindi hiwalayan ang sagot sa lahat, okay? Huwag niyong hayaang mapunta sa wala yung relasyong pinili ninyong panindigan. Minsan, pag-uusap lang talaga ang kulang. Minsan, pareho lang kayong napagod. Hindi naman kasi madaling magmahal araw-araw habang may sarili ka ring pinapasan. Kaya't kung napagod man, pahinga lang. Hindi kailangang hiwalayan agad. Ang pagmamahalan na totoo at sapat, worth it ipaglaban kahit ilang pagsubok pa ang dumaan. Hindi ko sinasabing tiisin ng toxic ha, pero kung ang issue lang ay pride, pressure, or misunderstanding, ayusin nyo muna bago bitawan. Kasi ang totoo, hindi lahat ng nasira kailangan ng palitan. Minsan, kailangan lang ng pagsasaayos, hindi pag-iwan. Pinili nyo yan noon. Kaya sana panindigan nyo rin ngayon. Okay? So napakagandang paalala para sa atin guys na kapag tayo ay dumadaan sa mga pagsubok in a relationship, it's not always hiwalayan. Diba? Especially, katulad nung sinabi ko kanina, if it's just an issue of pride, pressure, o kaya naman misunderstanding, which usually dumadaan naman talaga lahat ng mga magpartner, lahat ng relasyon sa ganon. Walang nagta-thrive at walang nagsasucceed na relationship na hindi dumadaan sa mga conflicts and issues sa buhay. At hindi dahil dumaan kayo sa mga ganong apoy sa relationship ay hihiwalayan nyo na yung taong yun. Kasi imagine ninyo ah, ang daming beses mo na rin pinaglaban yung tao na yun, ang daming beses mo na rin siyang nilunok, yung lahat ng mga sakit, masasakit na salita, masasakit na mga pangyayari, pinatawad mo siya ng paulit-ulit, tapos nakakapanghinayang lang that at this very moment, ila-let go mo siya, sasayangin mo siya at susukuan mo siya. Especially kung nakikita mo naman yung tao na nagbabago o nagpapakita ng effort para magbago siya. 'Di ba? Kung halimbawa ang isang tao sa buhay mo ay hindi na talaga nagbabago despite the a lot of chances na binigay mo sa kanya, then maybe hiwalayan na talaga ang sagot, 'di ba? Kumbaga kung cheater siya nung una, nag-cheat pa rin siya ngayon, tapos palala pa siya ng palala, aba, parang katoxic na yon na hindi mo na pwedeng tiisin sa sarili mo. Pero kung nakikita mo na yung tao nagbabago, 'di ba? Who are we naman para sabihin dun sa tao na yon na no, wala ka ng chance sa buhay ko, ayaw na kita. Especially kung yung tao na yon is pinipili ka rin niya paulit-ulit despite din ng mga pagkukulang at pagkakamali mo sa kanya. At nandito tayo, hindi para sabihin sa mga relationship na nagka-problema kayo o kaya naman may hindi ka gusto sa kanya, hiwalayan mo na siya. Nandito tayo para sabihin sa inyo na ang totoong pagmamahalan ay nilalaban. Hindi yan sinusukuan. Ginagawa mo muna yung best mo para i-keep yan, para ilaban yan. Kasi hanggang dulo, pipiliin at pipiliin mo pa rin mahalin siya kahit na masakit na, kahit na may mga bagay na na parang hindi na katanggap-tanggap. Talagang hanggang sa dulo ng P C mo, gagawin mo lahat ng iyong makakaya bago mo sabihin na it's over, ayoko na. So, to every relationship was going through something, sana hindi hiwalayan yung una nating option. Sana hindi giving up yung una nating option. Sana ang una nating option ay ilalaban ko, titiisin ko kasi mahal ko yung tao. Kasi maybe yung desisyon mo na yan na magstay sa kanya ay yung maging turning point ng buhay niya and turning point ng relationship ninyo. Sayang eh, mahal mo siya. Diba? Ang hirap mag-let go ng isang taong mahal mo. Sayang kapag mahal mo yung tao tapos sinukuan mo lang. Mas maganda sa story yung mahal mo yung tao, dumaan kayo sa challenges, pero nilaban mo. At dahil nilaban mo yung relasyon, nilaban ka rin niya. At sa huli, pareho kayong nakinabang at nag-enjoy sa pinili ninyong mga desisyon kasi mahal ninyo ang isa't isa at hindi ninyo sinukuan ang isa't isa.